Dating miyembro ng Showtime na si Nikko Natividad binanatan si Vice Ganda.
Don't you ever come near me.
Lalong naging masalimuot ang isyu sa pagitan ng It's Showtime host na si Vice Ganda at sa dating guest nila sa segment na SpeciallyForYou na sina Axel at Christine dahil marami nang sumasawsaw sa isyu matapos bawiin ni Vice Ganda ang kanyang paghingi ng paumanhin kay Axel. Naging laman sa mga usap-usapan sa social media ang naging Facebook post ng dating kabahagi ng noontime show na si Hashtag Nikko Natividad kung saan tila idiniin niya lalo ang dating kasamahan sa It's Showtime na si Vice Ganda. Matatandaan na nitong June four, muling naglabas ng pahayag si Vice Ganda at binawi ang kanyang public apology kay Axel dahil nakausap umano niya at ng kanilang psychologist si Christine at inamin nito na totoong na-offend siya sa ginawa ni Axel. Subalit, matapos ang pagbibigay ng pahayag ni Vice Ganda, lumabas ang video kung saan iyak ng iyak si Christine at sinasabing ginawa siyang sinungaling ni na Vice Ganda. Dahil dito, nakakuha ng simpatya si Christine lalo na sa mga taong noon pa man ay naiinis na kay Vice Ganda. Isa na sa mga nag-call out at tila nagdiin kay Vice Ganda ay si Nikko Natividad na dating miyembro ng hashtag na pinasikat ng It's Showtime. Sa isang Facebook post ni Nikko Natividad, nagbigay siya ng opinyon at inilahad niya ang kanyang paniniwala sa nangyari at tila ibinunten ang sisi kay Vice Ganda. Ayon kay Nikko Natividad, walang intensyon ang lalaki na manyakan ang babae sa live T V kahit pa talagang gusto niyan bumeso rito. Ang nakikita niya lamang na mali sa sitwasyon ay hindi umano alam ng lalaki na kailangan pa pala niyang humingi ng permiso bago bumiso. Naawa lamang siya kay Axel dahil nakagawa umano ito ng pagkakamali ng hindi niya sinasadya. Naawa rin umano siya sa babae na nababatikos na rin ngayon. Higit sa lahat naawa siya kay Axel na labis na napahiya sa T V dahil sinabihan ito ni Vice Ganda na tatadyakan at kakasuhan pa. Nakaka-relate din umano siya sa nararamdaman ni Axel dahil naranasan na rin niyang ipahiya sa T V at i-power trip. Bagamat hindi naman binanggit ni Nikko na ang sinasabing experience ay sa It's Showtime, kaagad na nag-iisip ang mga netizens dahil hindi naging maganda ang pag-alis nito noon sa show. Sa kasunod na post ni Nikko, binatikos niyang muli si Vice Ganda sa paglalagay nito ng charot sa mga masasakit na biro para lumusot. Samantala, wala pang pahayag si Vice Ganda sa mga natatanggap niya ngayong pambabatikos.
Tagalogin mo daw.
Hindi na.